Na guys, ayan, ang bunga niya, dumadami na. Ayan, di ba? Ang ganda. Oh. Pag may tinanim ka talaga, pag nakikita mo siyang bumubunga na, ang saya-saya. Ayan. Ang mga kamatis, ayan. O, diba? Saan pa kayo? Kaya, tanim-tanim din. Hinog na siya. Diba? Ang ganda. Ayan, oh, ang daming bulaklak. Tanim na naman na sili. Ayan, papunta yan doon. Sili. Okra. O, diba? Tapos, kamatis na naman uli. Saan pa kayo? Kasi ito, may mga bulaklak na siya. Ayan. O, diba? Ang ganda.